Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyo. Hello mga lola na katulad ko, mga lolo, mga nanay na magiging maging lola na, or mga nanay na magiging malapit na maging senior, mga lolo na malapit na maging senior, kumusta po kayo dyan? Sana po ay always okay kayo at always malakas pa po ang tuhod. Ayan, ngayon po ang pag-uusapan natin is about senior. Dahil ako po ay isang senior na. Um, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung naramdaman ko nung ako po'y malapit ng maging senior. Mm, hindi ko po naiwasan na mapaisip na ganito na, uy, malapit na akong maging senior. Ang tanda ko na. sixty na ako, magsi-sixty na. Mm, parang naisip ko na ilang taon na lang kaya ang itatagal ko dito sa earth. Hindi po maiwasan na yun po ang naging, yung po ang tumakbo sa isip ko. Parang may, parang nalulungkot po. Pero <laughs> hindi po tap, hindi po dapat malungkot dahil ang senior po maraming benefits. Katulad na lang po halimbawa, pag kumuha po kayo ng O S C A I D, katulad po nito, ay ayan, O S C A I D, dapat, ay hindi ko na, ayan, katulad po ng O S C A I D, sana hindi ko pinakita. <laughs> Wait lang. <laughs> Okay lang. At katulad po nitong, ano ba to? Ano ba tong ano to? Tingnan ko lang po, hindi ko po mabasa. Itong uh, O S C A Care, O S C A Care Benefits I D. Ayan. May isa pa pong I D eh, yung social pension. Dapat yata, ewan ko po, hindi ko po alam kung I D po ba yun. Kasi hindi ko po alam kasi wala pa po akong social pension. Uh, hindi pa po ako tumatanggap ng social pension. Kasi po, dapat po sana interview ko nung last, nung, basta nung nakaraang buwan. Pero nagkataon po na nasa probinsya ako, kaya hindi po ako na-interview. Ayan.
Yung pong matata, yung pong social pension is uh, buwan-buwan po meron ang senior na five hundred. Tapos, every six month po yon ang payout matatanggap. Dati po yon. Pero ngayon daw po, balita ko is one thousand every month. Uh, yun po ang balita ko. Sana po na-aprobahan na at sana po na totoo na yon. Wala pa po ako niyan. Ang sa akin lang po is itong, ito nga po na, uh, ano ba to? O S C A benefit, O S C A benefit uh, card. Na ito po tuwing December, dito sa aking city, uh, lugar na tinitirhan, tuwing December is may gift po ang ate, aming mayor. Ito po ipapakita. Tapos ito naman pong O S C A I D is para nakakatuwa po. Maraming benefits itong O S C A I D. Napakalaking tulong po sa ating mga senior. Katulad po halimbawa, magpapa-check up tayo sa isang hospital na government hospital, wala po tayong bayad. Free po, laboratory, dental, x-ray, kung ano-ano pa po, free po tayo sa hospital ng gobyerno. At sa private hospital naman po is twenty percent. At sa mga gamot po, kung bibili po tayo sa Mercury or Botika, is twenty percent din po. Uh, yan po. At sa mga restaurant, hotels, uh, twenty percent din po. Tuwang-tuwa yung apo ko pag kumakain kami sa labas kasi mura po yung, may discount po na twenty percent. At sa mga transport naman po, katulad ng sea transport, uh, barko ba yun? Uh, twenty percent sa land transport, katulad po ng jeep, bus, taxi, or what else. Basta land is twenty percent din po. Sa air, uh, halimbawa po, eroplano, twenty percent din po. Yan, madalas na po akong magta-travel. Sa probinsya lang. <laughs> Kasi may discount. At sa sinihan, ito magandang balita, sa sinihan din po twenty percent. Meron din po dito dati nung sa, sa tinitirhan ko po dito sa lugar na to, sa bayan na ito, dati po nung hindi pa pandemic, is ang mga senior po dito sa amin is free sa sinihan. Kaya lang po yung mga senior, eh, pag nasa loob ng sinihan, inaantok, nakakatulog. Yan ang masarap, malamig po kasi. Ayan. Na, kaya Na kaya napakasarap din po palang maging senior. Sa pray na lang po natin tayong mga senior is bigyan pa tayo ng mahabang buhay, laging malakas ang katawan para makapag-serve tayo sa ating mga apo, mga anak at mga kapwa. Yun lang po ang lagi kong dinadasal na sana mabigyan pa ako ng mahabang buhay, malakas na katawan lagi para makapag-serve po ako sa aking mga apo, mga anak at kapwa. Yan. Huwag po tayo malulungkot kung sa mga nanay po ulit. Lo, tatay, huwag po kayong malulungkot kung malapit na kayong maging senior. Masarap po maging senior. Magsumba-sumba na lang tayo. <laughs> At maraming salamat po sa panonood sa aking video. God bless po sa ating lahat. Sana po eh, bigyan pa tayo ni Lord ng mahabang buhay. Mabuhay po ang mga senior na katulad ko.